Hello guys, for today video, heto at kukuha tayo ng malunggay. At tapos ng trabaho namin, mayroon kami na ispatan na malunggay dito. Ayan oh, napakaraming malunggay oh. Dito sa lugar na ito. Pre, samantalang sa ano, sa Sarawat noon, binibili pa namin nito. Siguro 10 tangkay na ganito, 5 riyal na. Pero dito, ang daming ano, dahon, no? Magsawa ka. Siguro Pinoy yung mga nakatira dito. Kaya may mga malunggay. Free lang siya dito. <laughs> Sa daan lang, oh. Kumukuha kami. Pang tinola lang ito, pang gisa sa sardinas. Yan, makakaraos ka na. <laughs> Ang daming dahon, guys, oh. Ayan, oh. Iniinom din namin ito. Napakaganda nitong malunggay na yan. Lalo na sa mga mataas ang uric acid, sa yung mga buntis ba, mahina ang sa ano, pagdaloy ng gatas. At talagang ito yung super gulay na sinasabi nila from A, B, C, K, E. At may calcium, magnesium, potassium, fiber, zinc. Ayan, napakasustansya nitong malunggay na yan. At kapag mahina ang potassium mo, mababa ang potassium mo, ayan, pwede rin ito. Dahil napakasustansya nitong dahon ng ano, pati bunga niya. Ito yung sinasabi nilang super gulay. At sabi nila ay ano daw to sa ano, sa cancer, cancerous. Kasi napakabisa nito. Na pag-aralan na nila yung mga dalubhasang doktor, may mga calcium na ito. Ay, mga capsule pala iniinom at ito pwede rin gawing tsaa. Ayan, pampababa ng high blood, cholesterol, sakit sa bato, sa atay. At napakaganda rin ito pampa kapal ng buhok, pampatibay ng ngipin at buto, vitamin E, pangganda ng kutis. Ayan, napakaraming benefits nitong ano na to, malunggay. Dito yan sa ano, sa labas. Oh, ayan oh, nakakuha na kami. <laughs> May presyo rin ito. Pero mo bibilin mo to. Siguro nasa 5 riyal na to isang kabungkos na ito. Oh, di ba? Equivalent to 75 pesos. Ano, samantalahin na natin at para makakuha na makapag-ulam tayo ng malunggay. Ano natin to. Pwede natin isahog sa sardinas, sa tinola o isda na lalagyan mo ng sabaw. Ayan guys. <laughs> Kakatapos lang namin sa trabaho at nakita namin ito sa daan. Near the road lang. <laughs> Enjoy watching. Pobreng Kapampangan uli.